So mo ni kol oh, ako ang na tanom nga pinya karon kol oh. Kani mo man siguro ni similya kol, di mo magkuswito aning pagtanom og pinya kol. Bisag natay mga follower diha nga kamao mo tanom og pinya. Iti i kuan na ko ninyo diha mo sa comment section og tama ba ni ako ang gibuhat kay di ba jud ko kibalo ani. Kay perting lisura ning tanom pinya. Gamay ko sa kol, siyam lang ni kabuok pero napay idugang nako. So gikan ni siya makol sa atong amigong vlogger follower nga si Brian Matorilla, si Kalikers. So gitagaan ko niya. So ako na po siya karon pag nako gitanom ay kay init ang panahon, nakaulan gahapon og kuso hinay ah, kusog pero kadiyot ra. So napa po dai koy dal-on nun didto nga pila pod ka buok similya mga angkol. Ah, hatagan pud ko sa ato ang amigong vlogger nga follower si Uncle Jerry Ambingan. Shout out ninyong duha diha. Okay.